Malaluntian ang itsura ng halamang ito kung akala mo'y pangpapanhi lang ang dahon ng pandan, nagkakamali ka dahil ang simpleng dahong ito puno ng natural na benepisyo na kayang tumulong sa katawan mula ulo hanggang paa. Alam mo ba, ang pandan, ito yung Pandanus amaryllifolius, ay isang mabangong halaman na madalas gamitin sa pangluto, panghimagas at pagiging natural na panggagamot, hindi lang pangpabango, super herbs din ito, mga ka-followers. Alam mo ba na ang benepisyo ng pandan ayon pa sa pag-aaral ng tradisyonal na pangpalakas at anti-stress? May natural na aroma at compound ng pandan na tumutulong pangpababa ng stress, tensyon at pagod. Sa isang baso na pandan tea, panalo sa relaxation. Pangalawa na abilidad nito, ang pandan laban sa pananakit ng katawan. Tradisyonal itong ginagamit laban sa rayuma, arthritis, pananakit sa kasukasuhan at kalamnan. Pwede itong gawing tsa at panglangis kapag pinakuluan, mga ka-followers. Napag-alaman din na nakakatulong pang-improve ng ating digestion. Makakatulong ang pandan para sa kabag, hindi natunawan ng pagkain at pananakit ng tiyan. Natural, gentle sa tiyan, kaya safe sa karamihan, pang-detox at pangpababa ng asukal. Uy, napakasarap pa ito sa may mga taong diabetiko. May antioxidants property at tumutulong sa regulasyon ng blood sugar. Madalas itong inirerekomenda sa mga gustong bumaba ang asukal pero hindi kapalit sa gamot ha. Tandaan, panlaban sa sakit sa ulo, stress at headache. Ang amoy at init ng pandan tea ay nakakatulong pang-relax sa nerves at nagdudulot ng sakit ng ulo.
Pangpaganda ng balat at buhok, kapag pinakuluan mo ay ginagawang pang rice para sa makinis na balat, malambot na buhok, bawas balakubak, mabangong anit. Paano ito gagamitin sa ating mga ka-followers? Napakasimple po ang kanyang abilidad. Kumuha lamang kung pandan tea, kumuha ng tatlo hanggang apat na fresh o dry leaves, pakuluan sa 5 hanggang 7 minuto, inumin. Pakibahagi, paki-likes para makatulong tayo sa ating mga kababayan. Maraming salamat po.